Ano to, mahabang
It's good. And there's also mountains there po.
Yeah, there's a mountains. Our alma mater na kung saan ako at saka yung wife ko, si Mary Grace. Dito po kami nag-graduate sa Saint Mary's College ito. Depende, mo sabay siya. Niya, pwede po siya magluto. Sige, ah.
Ay panguhaan mo si Milya diya.
Bunuhanan. Lagi pang katingan ni kato. Ay, alam na.
Dako-dako din ang kuano niyo.
Dako na eh. Ano eh. Daming flowers. Yun. Daming, daming flowers. Ang tataba. Yan o, flowers ng ano. Ang butang sa kalibutan is temporary lang. Ug tungod sa akong kalipay, naalam ko'y gamay pasalamat. So, ako na lang isang ihatag kay Purok. Uh, kamo na lang ang pag-igo ani. So, para kini sa sa improvement sa inyong kanya-kanya nga mga purok. Hello guys, good morning. This is our first day of our vacation here in the Philippines. So, uh, papunta po kami ng Agusan del Sur.
Yes, Agusan for our cousin.
Veruela, Agusan del Sur para makita yung ano, mga cousins ni Dustin Wayne.
Exciting cousins. We really love them.
So, Dong, what what do you want to say? Hello, say hello.
Uh, I, I, I bought a pasalubong po. So, so the cousin will be, be surprised po.
<laughs> Nada sa mga pasalob, may meron siya mga pasalubong, so i-distribute niya sa kanya mga cousins. Patubil sa talong.
Wala, ano.
Mm. So, yung official driver namin today, si Boss Marlo.
Boss Marlo!
At saka kasama namin si Tito Balot.
Shout out.
Sa shout out sa mga ma, oh, shout, shout out daw sa mga followers ni
Followers ako dyan.
Sa Facebook po!
Boss Marlo.
Sa Facebook.
<laughs>
Also sa YouTube po.
Alam niyo kasi ah, sobrang excited si Dustin kasi ano, dong wala man din nadala to microphone dong. Mas linaw na to.
Uh-oh. <gasps>
Sobrang excited si Dustin Wayne kasi For the long time, almost four years, hindi niya nakikita yung mga three point five years, hindi niya nakita yung mga cousins niya.
Yeah, around now three point five years po.
So may mga additional, ano na, may mga additional, uh, kids, mga pamangkin ko na hindi pa nakikita ni Dustin. So today, uh, araw ng Barangay Santa Cruz kung saan nandun yung mga kapatid din namin.
And then we're we're gonna see uh, Ate Miles for the competition po.
Ah, yes, finished last night. So okay guys, uh, samahan nyo kami. Uh, one of the longest uh, uh, bridge here in Mindanao, located here in Tagum City. So this is our first time. First time po namin makadaan sa bridge na to.
But there's no river po.
<laughs> Wala. <laughs> Yeah, there's no river, but uh, ano to, mahabang,
It's good. And there's also mountains there po.
yeah, there's a mountains.
Sa gilid dito, sa gilid dire.
See? Tapos andito yung ano, yung Gaisano Mall. See?
Yes. And also City Mall po.
Ganda, ang ganda ng ano, ganda naman pala.
Ang ganda ang view, view, right?
Yes, very good. So, isa to sa pinakamahabang uh, bridge dito sa Mindanao na na-feature na to ng iba't ibang vlogger.
Ganda man.
So, this is our first time na makita yung tulay dito.
Going in na.
So, ito isa to sa mga isa sa malalaking mall dito, yung G Mall of Tagum. And then the next mall is ito yung cinemas nila.
And there's also N C C C.
And then the next is N C C C Mall.
N C C C Mall.
Ikaw na lang mag-vlogging dong. <laughs>
No, hindi po.
Okay. Next to N C C Mall, uh, itong bridge is uh, mag-e-end siya.
Dili ko tinawag.
I think Saint Mary's, no?
Oh.
Ah, yes. Our alma mater na kung saan ako at saka yung wife ko, si Mary Grace. Dito po kami nag-graduate sa Saint Mary's College ito. Wow, nakakatuwa naman. This is our first time to come back here. So, after how many years, ganito na kalaki yung changes sa Tagum City. So, ito yung ano. Ayun guys. Okay, see you later.
See you later at
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Habang kami ay nagbabiyahe, sobrang saya ang naramdaman sa aking puso kung saan sa wakas, makabalik na rin ako sa lugar na kung saan ako lumaki.
The night's young and it's just begun. She puts her hand in We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Nagsimulang mangarap hanggang makapag-abroad. Hindi-hindi ko makalimutan ang lugar na to at malaking bahagi ito sa aking buhay.
Never sleep, never stop.
Kahit nasa malayo man akong lugar, everyday iniisip ko ang dati kong buhay sa probinsya na kung saan ang sarap balik-balikan.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Pagkatapos ng mahigit isang oras na aming pagbabiyahe, narating din namin ang aking dragon fruit farm. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko din ang lupa na kung saan nabili ko habang nasa malayong lugar ako. First time ko tong nabisita kasi first time kong nakapagbakasyon after four years. So sobrang tuwa ang aking naramdaman kung saan sa wakas nakikita ko na din ang bahagi ng aking pinaghihirapan. Isa to sa mga bagay na, na nakapagbigay sa akin ng inspirasyon habang nagtatrabaho sa malayong lugar. Masarap lang sa pakiramdam na kung saan yung mga bagay na isa sa mga dahilan bakit kailangan kang bumangon ng maaga ay iyon ang masilayan at kahit papano ay unti-unti mo nang natutupad.
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Can I touch it? Can I touch the oh?
Gwapo kini tan-awon niya ba o kana bitong kinilang bitaw siya, no? Way nakasagol. Wa din matanom mo tanan. Wala similya ano lang ko dito.
Ipangawat na igibili na ano, gikawat. Anara oh. Yes, bunga. Hilaw, hil, hilaw pa siya, hilaw.
Dako ni bay.
Na ano.
Ang katong mahal kay nga wala sa katong gitanuman na katong
Hindi ako ano ipa. Kuan pala kulang rin sa mintin.
Daddy, we shouldn't stay here so long.
Unsa dong tapos ang tan-awon dapat wa pa man wa pa man ko kita ni ta sukad. Hello guys. Ito yung dragon fruit farm. Medyo bugat lang siya. Uh, bagnot lang siya gamay pa. Kailangan pa siya og limpyo hala. Tingnan niyo to. Ang dami, daming flowers. Yun. Daming, daming flowers. Ang tataba. Yun o, flowers ng ano. Yun yung kubo natin. Yung mga dragon fruit natin.
Uh, okay, you're probably a boy. Since you were a fake. Okay. You were a boy. You were.
Stas na motor nak nak.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye to them.
Mudagan si twelve years old.
I have to record.
Sabi mo, mi- miss you, miss ni, nimo.
I have to record.
Ipakita na ko ni Isabel Dion.
No!
Ah. Ano?
Isabel's not here, man. We are your girlfriend. Right?
Nadi, nadi ka diri lot, diri ara ka diri.
I have to record.
Kana boxing.
Bagto ra, bagto ra gi ad gi ad friend ko ni
Enough!
No.
kuan. Agi friend request ko ni An An.
Daddy is still recording because When you No.
Lungag sa kay paglungag da kanang name.
Daddy, don't stop.
Daddy should be proud.
Daddy.
Ah, I will tell something. Okay. Ah, tigasan si Dustin. <laughs> Nagikuha yung pikit sa mata. <laughs>
Naman siyang formation.
Practice pa, practice.
Una mga katawhan sa Barangay Santa Cruz, basig paingon mga pamulitika ng kapitan. Dili na pamulitika ako ah, pero pasidaan lang ninyo.
Ha?
Now for uh, awarding of prize for the Yelens competition. Wow, one of applause, Engineer Publisher and De La Cruz.
Maayong gabii. Salamat sa atuang uh, Manyang na M C, C G R. <laughs> Ah, una sa tanan, maayo akong pagkaon sa atuang uh, Mayor sa Lungsod sa Veruela, sa iyang mga councilors, sa barangay captain, sa mga barangay officials, purok leaders, mga purok officials, sa tanan-tanan, mga bisita gikan sa uban nga mga barangay nga niya karong gabi una. Ah, dako ang akong kalipay na nakaabot ko sa inyong araw. <laughs> Kay ngano, <laughs> ah, nahimong parte po ko ning maong barangay. Dire ko nag-eskwela sa grade one hangtod high school. So, two thousand four to two thousand seven, nangalagad po ko isip ko sa barangay official dire sa maong barangay. So, dako ang akong kalipay na sa pipila ka tuig nga nawala ko dire nga nakaabot ko karon sa inyong araw. Ah, for thirteen years, nag-abroad ko sa Doha, Qatar. Then first time, after thirteen years, first time ako nag-attend og usab sa inyong araw sa barangay. Ug dako ang akong kalipay nga ang mga nagdumala ning maong barangay, dili man sa pagpagod-pagod, nakita man ninyo kung unsa siya kaniadto ang maong barangay.
Uh, mahinumduman pa nako ang barangay mo, napagdire tapos sa stage na dire during sa among time, two thousand five. And then kung mag, magpalisto din sa barangay, kusog kayo ulan, kailangan pa kuralo. Magbaha pa ang mga kalsada, tapos usahay, pag-disko, ulan pa kayo. Mga katawhan sa Barangay Santa Cruz, gusto lang namin ipaabot congratulations sa inyong tanan. Nga naabot kamo ning maong thirty-fourth araw ng Barangay Santa Cruz sa pagtumala sa mga niagi nga mga liderato o ingon man sa karon nga liderato ni uh, Kapitan L D de la Cruz uban sa iyang mga pantigo nga mga barangay official. Pangayuon ko lang kaninyo nga ayaw ninyong sayangin kining mga oportunidad. Nakita ninyo kining inyong gym. Kini dili na kini basta-basta nga mga gym. Sa ubang barangay, abot lang sa farm sa Agusan. Daghan ang mga lugar nga nangandoy sa unsa nga mga blessings nga naa kamo karon nining maong barangay. Gusto ko lang ipaabot sa mga kabataan o sa tanang lumulupyo sa Barangay Santa Cruz o ingon man sa mga bisita. Palihog lang ampingi ninyo kining maong proyekto sa gobyerno uban sa pagtumala sa atong mga liderato. Miskini, dako kayo siya nga blessing. Nindot kayo paminaw nga after sa pandemic, nakamugna kamo inani kabibo nga selebrasyon sa inyong araw. Wala man ko nakaabot sa previous days ninyo ang mga activity, pero makita naman nato sa Facebook ang inyong mga update sa barangay. So, isip part sa Barangay Santa Cruz o ang Barangay Santa Cruz part na po sa akong kinabuhi kay <laughs> sorry, ah, kaluoy sa Ginoo, nahimo ako usa ka engineer, ah, produkto ako sa Barangay Santa Cruz. Mao during sa pandemic, ako ang akong pamilya kaduha mi na positive og uh, COVID sa Doha, Doha, Qatar. So sa Doha wala may mga paryente, wala mga mga kaila lang. So naka-confine mi sa among room for uh, two weeks. Ikaduha na mo nag-positive mi, na-confine mi og three weeks. So ang pandemic mao'y gihimong uh, instrumento, uh, mao'y gihimong instrumento sa Ginoo para ipaabot kanato na ang tanang butang sa kalibutan is temporary lang. During pandemic, daghan tag realization kung unsa man ang naa ta karon, temporary lang na siya. Busa pangayoon ka kaninyo ang iyong kooperasyon para mas mulambo pa ang maong barangay, dili Lamang sa mga katawhan karon o hangtod pa sa sunod nga henerasyon. Ug tungod sa among kalipay, naa lang ko'y gamay pasalamat. So ako na lang ni siyang ihatag kay Purok, uh, kamo na lang ang mag-igo ani. So para kini sa sa improvement sa inyong kanya-kanya nga mga purok. So ako na ang taon ang uh, Purok Uno. Gamay lang ni siya nga amount, pero siguro makatabang na sa iyo. Purok Dos. Congrats. Purok Tres. Purok Kwatro.
Pakpak! Ay, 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 ay!
Purok Singko. O di ko ko na makalimtan na ako pong uh, mga katahuran ato sa tumala sa pang peace and order. Na kung dili dili magpalamposo, uh, isa pa. Dili magpalamposo kini mao activity kung wala po sa ilang tabang para sa peace and order. Usbon ko, happy thirty-fourth araw ng Barangay Santa Cruz.
Hearts beat to the city streets.
God bless everyone.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Lord, salamat kaning tanan grasya sa kinabuhi.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Gasa sa pamilya, magitumbong kanimo nga hinaot unta. Nga mahi.